Para sa ating recipe ngayon, ito na yata ang isa sa mga favorite kong ulam. Meron akong nabiling ukoy or hipon. Ayan, nako, malayo pa ang pinagbilihan ko nito ha. Parang panglimang barangay mula sa amin. <laughs> So, 60 pesos ang bawat takal. So, dalawang takal lang ito kakusina. Yan, preskong presko, ano? Tapos ngayon, lalagyan na natin ng mga pampalasa or itong mga ingredients. Bawang, sibuyas, spring onions, at syempre, dahil meron tayong stock ng dried raisin, ayan, naglagay na rin ako. At syempre, para masustansya, meron tayong carrots at saka patatas. Of course, hindi naman mawawala ang mga pampalasa. Asin, seasoning, oyster sauce, ayan, at saka asukal. Ayan, so, naglagay din ako ng tatlong preskong itlog. Ayan yung dalawa mula lang sa aming likod bahay. Ano, meron kasi kaming mga chicken na nangingitlog. So, i-mix lamang natin ito. At kapag na-mix na ng todo, maglagay na ng isang cup ng cornstarch. At saka i-mix lang ito kakusina. Kapag na-mix na ng maayos, tikman kung okay na ang lasa. Since okay na, ayan, piprituhin na natin ito. Pero maninipis lang ang aking inilagay. Huwag mong kakapalan dahil hindi maluluto yung nasa loob. Kailangan yung saktong-saktong nipis lamang. At saka yung kalan dapat medium heat para hindi masunog. Ayan, so baliktarin na natin. Yan, tamang-tama lang ang pagkaka-brown, hindi sunog at hindi hilaw. Ganito lang, napakasimple, di ba? Siyempre, meron tayong twist. Nilagyan ko ng cheese yung ibabaw. <laughs> Maiba naman. So, ayan, i-drain na natin ito sa paper towel. At syempre, hindi mawawala ang sausawan dahil sausawan is life, my dear. So, meron tayong suka, bawang, sibuyas, at naglagay na rin ako ng sili, asin, at madaming asukal para medyo may pagkamatamis. At syempre, paminta, i-mix lang ng maigi hanggang sa matunaw ang asukal. At ito na nga ang ating tortang ukoy na merong napakasarap na sausawan. Kaya gawin mo na ito kakusina. Paki-like, subscribe, at paki-follow na rin ang aking YouTube channel at ang aking Facebook page. Ayan, tikiman time! Hanggang sa susunod na video ko, maraming salamat kakusina sa patuloy na panunood ng aking mga video. Hanggang sa susunod, maraming salamat!